Paano magtanggal ng kalawang sa damit. So, gamitan natin siya ng powder ng oxalic. No? Try natin yan ha. Maya, maya. Ayan, may kalawang pa. Tingnan natin kung effective yung oxalic pangtanggal ng kalawang, no? Ayan. Mas malala. Tindi. Buti na lang may oxalic tayo. Tinding kalawang. Ang damit niya. Utoy. Saan ba ito nilalagay? Mga kalawang. Oh, medyo naglalight na yung ano, kalawang. Pero medyo mahapdi sa kamay. Kung siguro may sugat ka, mahapdi siya. May sugat yung kamay ko. Kumunti na. Isa. Malapit na. Pero yung kwelyo niya, pag medyo madumi talaga, kailangan talaga ng bleach yan. Kagaya nito. Gamitan na natin ng ano yan, Zonrox. Okay. Tapos ito, pwede maghalo yung Zonrox tsaka yung oxalic. Kasi para matapang siya, umuusok. Kaibahan na naglagay ka ng Zonrox. O, no? O kaya bleach. Kahit anong bleach. Ayan yung medyo posyon yung damit. Ito na yung puting-puti. Diba? Kaya dapat talaga, pagdating sa puti, gumamit ka ng bleach. Pagdating sa kalawang, oxalic lang yan. Yan ang diskarteng ina. Yan, wala na. Kunti na lang. Grabe naman itong kalawang nito. O, ayan guys, yung kanina na may ano, may kalawang, ayan. Nabura na, no? Kunti na lang natirang dot. So, dagdagan natin konti. Pero, siya talaga ang nakakatanggal, yung oxalic. Ayan, o, wala na. Yung isa, naglight na. Ayan, o. Yun. O, ngayon, alam nyo na, pagtanggal ng kalawang, oxalic. Yung isa, wala na. Okay na. Tandaan nyo yan, may punit yan, oh. Wala na.